Yun, magandang araw. Welcome back mga Dax. Mga update ko lang kayo at uh, kwento ko na yung nangyari ngayon, no? So, napasukan ako ng booking halagang three hundred from Antipolo to B G C. So, pagdating ko sa pickup, tinawagan ko yung passenger, eh, kakadrop lang daw sa kanya. Isipin mo yun. Ah, talamak pa rin yung ginagawa ng ibang rider na pumupunta sa pickup location, hinahatid yung pasahero. Tapos, ikina-cancel, no? So, delikado yan kasi lalo na mga long ride, no? Ang pinakamalaking bagay na nagagawa nyo dyan sa part na yan ay nakakaabala kayo ng ibang rider kasi pinupuntahan nila yung ano, no, yung passenger, tapos pagdating wala pala doon, no? Minsan hindi pa makontak kasi nasa office na, nakatago na yung cellphone. Huwag kayong umiwas sa commission, no, na, na twenty percent kasi napakalaki ng binibigay na incentive ni Angkas. Okay?
Ganyan ang makukuha natin kung magsisipag lang tayo. Yan.
Sipagan na lang natin, no? So kasi ang nangyayari dyan, kasi pag kinancel mo yan na ano, na lumipas yung ten minutes, yung booking niyan tatalon sa ibang rider. Ganun ang system natin. Pagka kinancel mo yan na nakalagay eh, ano, ah, napakatagal lumabas ng passenger, eh tatalon niya sa iba. Kaya makakabala kayo ng ibang rider, no? Yun lang, at ingat kayo sa biyahe, no? Huwag niyo nang gagawin yan kasi napakadelikado niyan. Mahabang biyahe tapos ihahabal niyo. Kawawa yung pasahero, pati yung pangalan ng company niyo, pagka kung anong mangyari sa inyo. So, yun lang. Ingat!